Alay, kahapon yung nakilala natin si Pitbull, ay ngayon naman ay kilalanin natin tong tangke, Gervonta Davis. Ay ala, sumayaw-sayaw pa oh. Hala, ay oo, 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 oo. Ala, hindi pa tinatanong, suma, oo, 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 sagot ng sagot, sumamba pa oh. Pag ang aking halik ay yung natikman na mahanap-hanapin mo.
O ano, gusto mo? Ay gusto mong tikman? Ikaw na nga nagloko eh, para baka ako pa yung kasalanan, ano, laban na lang tayo, ano?
Man, alay, huwag ka na lang magsalita. Ay, sumasabat ka pa eh. Anong gusto mo kayo? Tara, ayaw.
Natuwa ako nung uh, tinulak mo siya.
Ay, totoo ga, aking natulak?
Oy, nakuna ng video nung tinulak mo. <laughs> Tingnan.
Alay, kakala ka naman. Aray ko, ay, bakit mo naman ako initsa? Hala, ay, paano kung maaksidente ako, hindi walang laban? Ay, naku, mali ka dito.
Ayun na nga, hayon. Ngayon, kilalanin natin si Tank Davis, ano, tingnan natin yung mga laban niya nung siya uh, medyo bata-bata pa, no? Kahapon ay yung si Pitbull ay talagang ma-action. Itong si Davis, ganun din, ano, ang kaibahan laang. Eh, ito ay may one punch power talaga. Hala, ayun, no. At saka ang gaganda ng mga dukot, ayun, uppercut, ayun. Yung mga hugot sa katawan, uppercut, left upper, right upper, ay ka, oh yun, grabing timing, hala. Ito, oh, ay grabing kombinasyon. Halatang halatang may lakas talaga itong batang ere, oh. Hala. Nako, sana ay mag-rematch sila ni Pitbull. Ayun, sana huwag kang matakot. Ay, oh, ala, sinayawan pa. Nagsasay. Oh, ayun, oh, ay kala mo, sagot ng sagot kahit hindi pa tinatanong. Oo, kamaw. Ayun. Hala. Ay, napakalakas talaga. Tsaka ang gusto ko dito kay Tank Davis ay napakaganda ng timing. Ayun, knuckle, oh. Oh, ayun, ala, talagang pinapauon niya. Oh, ayun, oh. Talaga, ayan, oh. Ay, napakaganda ng mga binitawang salita. Istasyon to, kaya. Ay, barakong barako ay parang kapay ng Batangas. Ayun, oh, hala, talagang yung leeg ay kawawa, oh. Yung leeg parang nanlalambot. Hala, hilong talilong yung kalaban, oh. Ay nako, pag ito'y natuloy yung laban niya tsaka si uh, Ryan Garcia, nako, ay dito ako kay Tank Davis ay kompletong boksingero. May lakas, may galing, may talino, may bilis. Ayun, oh, oh, sumamba pa, oh. Hala, Leo Santa Cruz, dating idol ko din yan. Ay kaya lang bagsak. Ito si Barrios, magaling din ito. Ay kaya lang hindi kinaya talaga. Ay katangkad na eh, hindi pa kinaya. Hala, ay yuko, hala, nagyuyukuan na. Ayaw, inawat ng referee. Ito si Gamboa, ay lagi na lang balugbog itong si Gamboa. Ano? Mag-retire ka na, idol. Huwag ka nang lumaban. Ayun, ala, talagang napakaganda ng mga shot selection nitong si Tank Davis. Ay, ayun, si Romero, ito yung hambogero. Ayan. Ito na naman, ito yung Garcia, yung isang Garcia na ito. Kamukha ni Beltran, ano ho. Eh, kaya lang talagang pinakita ni Davis na ibang level. Ibang level talaga yung Tank Davis. Ano ho? Ayan oh, talaga. Oh, ay napakarami na niyang tattoo din eh. Ayun, dapat Boy Tattoo na yung kanyang pangalan, ano. Ayo, gra grabing buwelo naman yan. Hala, nakakatakot naman kalaban. Ayan. Ay, talaga. Mm. Ito, Rolly Romero, anyari par. Ayaw, ikaw tuloy ang highlight ngayon. Ayan kasi, hamburgero mayabang yan, Tank Davis. Ang galing mo.